Gagawa tayo ngayon ng isa sa pinakasimpleng solar project, ang solar USB charger. Ito mga gagamitin natin na components. Kailangan natin ng solar panel na at least 6 volts, USB module, at power bank. Kailangan din natin ng mga connecting wires. Dito, gumamit ako ng JST connector. Pag ganito kasing mga modules, madali na lang maglipat-lipat ng components pag naka-JST connector ka. Sa tools naman, kailangan natin ng soldering iron, soldering lead, at side cutting pliers. Ang objective natin is makonect ang wire ng solar panel papunta sa input voltage ng USB module. Mainit yung soldering iron, kaya kung gagawa kayo, malayo sa mga pets nyo or sa mga alaga nyong bata. Nag-pre-solder muna ako ng mga wire na gagamitin. Pag hindi mo kasi pinre-solder yan, mahirap isolder dun sa component. Pi-pre-solder din natin yung gagamitin natin na module. Mahalaga ang papel dito ng USB module kasi yung USB module ang magbibigay ng constant voltage dun sa USB device na i-charge natin. And yes, ito yung magiging pinaka-controller natin. Kinokontrol niya kasi yung voltage na manggagaling dun sa solar panel. Para matest, gumamit ako ng lumang power adapter na galing sa modem. 6 to 36 volts ang kayang i-handle ng USB charging module natin. Gagana yung 6 volts na solar panel, pero mabagal ang magiging charging niya. Kaya hindi ko siya mare-recommend.
Ito yung solar panel na tinest natin dati na merong VOC na 20 volts. Pasok pa naman yung 20 volts sa voltage range ng USB module natin. Nag-power on na dito yung USB charging module natin. Hindi lang gaanong maaninag yung LED indicator. Against the light kasi. Since may power na siya, kaya niya nang magbigay ng power dun sa ipa-plug nyo na USB device. Pwede nyo nang gamitin to pang charge ng mga USB devices. Pero kung cellphone ang gagamitin nyo, i-connect nyo muna yung power bank. And from power bank, dun kayo mag-charge para mas safe. Ito na yung end ng DIY tutorial. Pero i-remind ko lang kayo na mag-iingat kayo sa paggamit ng soldering iron. Kung magiging successful kayo sa pagdi-DIY ng project na to, make sure na maayos ang pagkakahinang nyo. Balutin nyo ng electrical tape yung USB charging module. At lagi nyong babantayan yung china-charge nyo na device. Keep safe sa pagdi-DIY. Peace.